Kamusta mga kaibigan? Nandito tayo sa Shinjuku. Sa gilid-gilid lang, no? At ngayong gabi, samahan niyo ako para puntahan yung tinatawag nilang lugar na walang tulog or yung sleepless town kung tawagin. Ang Shinjuku ay isang ward o distrito dito sa Tokyo. At sa loob nito, meron pang mga maliliit na area tulad ng Shinjuku Station area, Kabukicho. So bale, itong lugar na to ay Shinjuku, Shinjuku. Dahil sa loob ng Shinjuku ay may Shinjuku.
At ngayon nasa gilid tayo ng Shinjuku at papasok tayo sa loob ng Shinjuku.
So ewan ko ano itong pinasok ko. First time ko lang maglalakad sa area na to. Gusto ko lang itry, no? Parang maiba lang. So kung titignan mo, hindi na rin siya residential area itong lugar na to. Ayun, no, parang may park. Ano kaya yan? A park nga. Parang playground, no? Boom, mga kaibigan. Ano ba to? Parang sementeryo. Kung turista ka, malamang malamang hindi ka mapapadpad dito sa nilalakaran ko dahil gilid to kumbaga. At malamang manggagaling ka sa train. At kung dito ka manggagaling sa Shinjuku Station, ito ang mararanasan mo. 3.6 million katao daw dumadaan dito. So sobrang laki nito, para rin siyang lagusan sa iba't ibang area ng Shinjuku kasi pag inakyat mo yung mga hagdan dyan, mapupunta ka na sa kabilang side. So kung umuulan, pwede kang dumaan dito para makapunta ka sa kabilang side ng Shinjuku. Kung tutuusin, maihalin tulad ko to sa isang malaking mall pero nasa basement kasi andito na lahat. Merong restaurant, mga cafe, bake shop, grocery, lagusan papunta sa mga gadget store, sa mga mall, kung saan saang exit. Pwede ka magpagupit, magpa-repair ng susi. Minsan kapag may imimit ako dito sa Shinjuku, lagi akong late kasi hindi ko mahanap yung exit. Kahit yung mga lokal na hindi taga Tokyo or hindi sanay sa Shinjuku, nalilito rin sila. Gaya nga ng sinabi ko, sobrang dami ng exits dito at kapag mali ka ng nalabasan, minsan magugulat ka, nasa kakaibang dimension ka, tahimik na lugar. Pero sa video na to, ang exit natin ay Kabukicho exit. At ito ang makikita mo.
Warning. Mental.
Headstrong, stirred.
So dati may ilaw to, no, na sobrang liwanag. Kaso ewan ko ngayon pinatay na dahil kung hindi nyo na itatanong, 10:45 na mga kaibigan, no. So nandito na tayo mga kaibigan, ito ang entrance ng Kabukicho. Dito madalas yung unang landing ng mga turista, mga traveler, kasi ito yung sikat na spot kung saan makikita mo yung ulo ni Godzilla. At dito rin makikita yung Don Quixote. Don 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 Donkey. Kung mapapansin mo, medyo iba siya, iba yung vibe niya sa ibang parts ng Tokyo. Medyo talagang static, dynamic na talagang pure energy. At may mga natutulog, mga nakahiga, mga security. 2019 noong unang dating ko sa Japan. Wala akong kakilala nun. Siguro after ilang months, medyo na-miss ko yung parang energy ng Pinas at isang gabi dito ako napadpad. So naalala ko na nung bago ako sa Japan, dito ako madalas, no? So dito ako parang namulat sa culture ng parang nightlife culture ng mga Hapon din. And naikot ko to, especially yung area ng Golden Gai. Pakinggan niyo yung background music. Yan yung original song nung Tagalog na nakanta natin, no? Ichiban Ijino. Ito lang naman gusto ko rito, yung mga maliliit na eskinita, no? Itong Golden Gai, mga kaibigan, dito ko dinadala madalas yung bisita ko sa Pinas kasi unique experience to sa kanila. And since kahit pa paano nakakapag-Japanese ako, pag pumasok ako ng... Hindi ako magaling ha, baka sabihin nyo, kahit pa paano kaya kong makipag basic communication kumbaga sa loob. Dati lahat ng mga napupuntahan ko dito, kapag binalikan mo, minsan parang hindi mo na mahanap. Hindi mo alam kung lumipat ba sila or kasi nakakalito kahit ilang linya lang to, ilang hilera lang to. Siguro mga 4-5. Konti lang pero siyempre hindi ka na maaraw-araw nandito. Parang hindi mo na sila mahanap. Uy, ito. Kairo-chan. Naalala ko to. Yung matanda. Hanggang dito lang yung pwede natin kunan kasi bawal kunan yung pinakaloob nito, no? Pero ito yung character ng Golden Gai. Oh, kapagod.
Mal videito bien, bien. Where you from?
Philippines.
America Filipino, mi mamá es filipina. Tequila.
Where are you from?
Colombia.
Colombia.
Yes.
I see you have chicharron.
Okay, chicharrón, ato tequila.
Tequila.
Sí, tequila.
Do you speak Spanish? Español, no?
Yes, hablo español, sí.
Habla español?
¿Y tú también? Está bien, hágale que muy bien.
Poquito, poquito. Me llamo Jan, soy de Filipinas. Actualmente estoy estudiando español, principalmente porque es muy parecido a nuestro idioma.
Sí, pero ¿trabajas con YouTube? ¿Con quién trabajas?
Ay, hola.
Ito lechong kawali lang talaga ang dahilan kaya ako huminto. Pero hindi ko alam kung paano napadpad sa usapan at umabot sa tequila. Pero nandyan na.
Tequila, tequila.
So ihagod na natin mga kaibigan.
Ay, kampay. Okay.
Mi amor, venga.
De los Latinos. 4 months na ako hindi umiinom, mga kaibigan, no? Bigla ako napainom. Siguro nga 5 months eh na hindi ako uminom dahil may gout ako. <laughs> Pero okay naman na dahil may gamot. Pero syempre lifestyle change pa rin yung gusto ko. Kumbaga pag hinabol ka talaga ng tadhana, kahit naglalakad ka lang, may halong tequila, no? Grabe. Isa pa nga. Din chicharon.
Mi amor.
Chicharones.
Chicharrón.
Chicharon.
Venga, venga.
<laughs> Okay.
La latón, la latón, ¿ok? ¿Ok?
<laughs> Okay.
You, okay?
Okay. I will find you. Mocharon.
La latón, come and for here, okay?
Okay.
Oishi, oishi.
Just tell them, lalaton.
La latón, okay? La latón, please, okay?
Okay. <laughs> Cheers.
Atón, atón.
Aton. Okay, gotcha. Chicharon. Pero syempre, lechong kawali lang to. Ano papakita ko sa inyo? Merong french fries, merong crispy potato, chicharon, french fries. French fries. Ito ang kanilang chicharon na nakahalo sa french fries, mga kaibigan. Wow. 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 Ito yung sauce nila. Delicioso, mga kaibigan. <laughs> Delicioso. Up. Sa likuran ko, hindi pala rito. Doon pala sa kabilang side. Basta isang diretso lang yung bahay ko. Mula dito kung lalakarin ko. Pero hindi na tayo maglalakad dahil ano oras na. Magta-taxi na tayo. Okay, so halika na, uwi na tayo. So ayun mga kaibigan, mula sa the town that never sleeps ay pupunta na tayo sa aking bahay where I always sleep.
At dahil dyan gusto kong bigyan ng shoutout ang mga kapitag-pitagan nating manonood: Ivan Russell Bondad, Seth Pangilinan, Davis, Lawrence Onggoco, Ricky and Devi Balyon ng Taguig, Orven Habalio at kapatid na si Tantan, Saint Jam, Aki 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 60602, Warren Ko 123, Bert MJ2KR, Grab Rider ng Katipunan in Team Rizal, and si Riza Bella Navigator. Shoutout daw kay Bondad Family from Japan and Philippines. And kay Mr. Yao Dipo 9733, Van Cedric Silva 3799, kay Yusuke Urameshi 3528. At yun lang mga kaibigan. Maraming salamat.